Kapag hindi kayo huminto, todas ang doktor na to!
Wala kaming pakialam. Hindi naman doktor yan eh.
Hindi ka pala doktor.
Sino ba nagsabi sa inyo, doktor ako? Kayo lang ang pilit ng pilit dyan eh. Kanina ko pa nga sinasabi.
Bibilang ako ng dalawampu.
Wow, ang tagal naman.
Tumigil ka!
Gamutin mo yan. Kapag namatay yan, patay ka rin. Pero kapag nabuhay mo yan, sa iyong lato.
Opo. Gagamutin ko siya. Pero meron lang akong gustong malaman nyo. Ang trabaho ng isang doktor ay manggamot. Magpagaling ng mga taong may sakit. Pero kung siya ay mamamatay, mamamatayan. Wala tayong magagawa. At tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Parang kanta yun ah. Sino nga kumanta nun?
Hoy! Kung ano man ang salawikain mo, wala akong pakialam. Gamutin mo yan.
Nawala tuloy yung sinusundan natin. Ikaw kasi, inaaway-away mo pa yung tao. Wala ka rin naman palang gagawin.
Hindi, inaalala lang.
Inaalala mo ako. Eh, yung tinanong mo kung magkano yung kotse niya.
Eh, hindi, kasi...
Tama na. Tama na. Umupo ka na lang dyan.
Ano yan?
Hindi ito iniisip mo. Hindi ko ito. Excuse me. Silya nga.
Silya raw.
Oh, ayun yung kotse. Doktora, atras nyo.
Mabuti pa tumawag tayo ng pulis.
Oh, eh ba't kailangan pa ng pulis? Eh, nandito naman ako. Oh.
Ayan ka na naman eh.
Hindi, ang sa akin lang naman, eh... Tumawag tayo ng pulis.
Oo.
Tatlong beses isang araw.
Hindi ko mabasa eh.
Butika ka ba?
Hindi.
Yung butika mababasa yan. Tutuloy na ako at uh, alagaan niyo siya mabuti. Okay? Pwede makiraan?
Okay, Doc.
Mga pulis kami! Napapaligiran namin kayo! Ang mabuti pa, sumuko na lang kayo.
Kapag hindi kayo huminto, todas ang doktor na to!
Wala kaming pakialam. Hindi naman doktor yan eh.
Hindi ka pala doktor!
Sino ba nagsabi sa inyo, doktor ako? Kayo lang ang pilit ng pilit dyan eh. Kanina ko pa nga sinasabi.
Bibilang ako ng dalawampu.
Wow, ang tagal naman.
Tumigil ka!
Opo.
Isa! Dalawa!
Ah!
Tatlo!
Galing mo, Doc!
Anong ginawa nila sa'yo? Nasaktan ka ba?
Hindi naman. Kaya lang tong hayop na to'y pahamak eh. Ba't mo sinabing dalubhasa ako?
Eh, dalubhasa ka naman talaga eh. Galing mo mag-tumbling eh.
Talaga? Oo.
O, doktor, may nakuha ka ng ambulansya?
Sige na ho. Kami na ho bahala rito. At ako na rin ho maghahatid sa kanila.
O, paano? Alis na kami.
Salamat ho.